Samantala, eto ho muna, palawakin nga natin itong usapin ng uh, panibagong pagbubunyag. Sabi nga ho nila, parang nung araw pinapalakpakan, pero ngayon parang uh, nagiging punto pa ho ng uh, pagbatikos sa nakaraang administrasyon yung anti-drug war ng uh, itong Oplan Tokhang ng nakaraang Duterte administration. Pero unahin ho natin yung usapin po ng I C C kasi sinasabi ho ng, lalo na ho yung mga lawyer po ng mga pamilya po ng biktima umano ng E J K, itong mga development na ito, statement ni Garma, dapat daw itong isubmit o siguro idagdag, isupplement sa mga ebidensya pong hawak-hawak ngayon ng International Criminal Court. Tandaan po natin ang I C C, ito po'y tumutugon sakaling ang isang bansa ay walang umiiral na justice system. Dito po, sa halimbawa dito sa Pilipinas, for example. Attorney Domingo Cayosa, constitutional law expert at dating uh, Pangulo po ng Integrated Bar of the Philippines, at ma- makakasama at makakausap ulit natin ngayong umagang ito. Attorney Domingo Cayosa, good morning po sir at maraming salamat sa muling pagpapaunlak uh, sa Buena Mano mga balita, radyo na T V pa. Attorney.
Good morning, Orly. Magandang umaga sa nakikinig sa inyong programa.
Mm-hmm. Una ho muna, parang medyo may, may parang uh, question doon sa sinasabing ipakita itong development na ito, lalo na yung statement ni Garma sa I C C para na rin may pagpatuloy yung kanilang uh, investigasyon nila sa umano'y E J K dito sa ating bansa. Uh, parang uh, medyo napaka, y- yung iba parang uh, nalilito ho doon dahil hindi po ba, attorney, ang I C C pumapasok kung walang umiiral na justice system sa isang bansa, na ito naman ang pinapakita nitong mga development ngayon sa mga usapin sa E J K. Ano tingin niyo rito, Attorney Cayosa?
Uh, requirement ho kasi yan uh, for uh, I C C to take cognizance of a case na dinala sa kanila na itong mga kaso na ito ay uh, unwilling or unable yung bansa na i-prosecute yung mga kaso ito. Uh, Kagaya nitong uh, kaso ng uh, mga E J K sa drug war, ang uh, sinasabi ng mga pamilya ng biktima, sinubukan na nilang uh, magsampa ng kaso, magpaimbestiga dito sa mga sinasabing E J K dito sa Pilipinas, pero hindi umuusad at uh, kulang at kakaunti masyado ang mga naiimbestigahan dahil nga uh, ang may pakana nito eh mismong administrasyon ng Duterte noon at uh, sinasabi nila na kung uh, dito lang sa lokal na jurisdiction eh walang mangyayari.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ebidensya. Mm-hmm.
Kaya nga dinala nila sa I C C at mukhang nakumbinsi nga nila na ganun yung pangyayari. Kaya nagkaroon ng jurisdiction yung I C C. Pinatulan nila at dininig nila yung kanilang mga complaint at meron ng un- ongoing investigation.
Alright. Pero tulad na binabanggit ninyo, kung Hindi pinakikinggan o hindi tinatanggap yung mga maaring uh, ebidensya na maiharap sa hukuman. Uh, it, ito, may mga bagong testimonya. You think ito pa'y mas magandang i-turn over agad o pagkaloob agad sa I C C tulad ng gustong ihayag ng mga lawyer, ng mga biktima ng E J K, o mas magandang hintayin po muna kung ano po magiging hakbang ng gobyerno sa mga development na ito, Attorney?
Uh, yun, siyempre, yun ang uh, hinihingi ng mga abogado ng mga biktima sapagkat uh, maaring makakatulong sa kanilang kaso, no? Uh, kumbaga, additional uh, circumstantial evidence ito dun sa ina-allege nila na yung uh, war on drugs, yung uh, extrajudicial killing, ay talagang state policy nung panahon ng uh, administrasyon ng Duterte.
Mm-mm.
Kaya ma- mahalaga ito sapagkat uh, ngayon lang meron nang nagsasalita ng mga dating uh, kawani ng gobyerno, opisyal ng P N P, na meron ngang ganitong uh, nangyayari. So very explosive ito. Uh, so gusto nila na isusumite ng Kongreso. Pero tama rin yung pag-iingat ng Kongreso na tapusin muna nila itong kanilang uh, uh, ginagawa. At uh, hanggang sa ngayon kasi, ang official stand ng Pilipinas, hindi nila hahadlangan mag-imbestiga ang I C C, pero hindi rin sila makikipag-cooperate kasi yun naman ang uh, official oo, na, na posisyon ng uh, ating Pangulo at ng Administrasyong Marcos at kapag, uh, yung Kongreso, eh, parte ng Republika ng Pilipinas eh.
Oh, nananatili yan. Mm.
So kinakailangan igalang din yun.
Mm. Mm-hmm.
Unless magbago ang uh, paningin uh, kaya ang uh, polisiya ng uh, gobyerno, eh, saka magsasubmit siguro ang, ang uh, Kongreso. But importante na tapusin muna nila yung kanilang pag-iimbestiga in aid of legislation. Kasi hindi naman sila korte eh.
Mm-hmm.
Ito is investigation in aid of legislation.
Legislation. Mm-hmm. Okay, so nangangahulugan, Attorney, batay sa inyong pinapaliwanag, sa mga development na ito, kung hindi kikilos ang ating judicial system, ang D O J for example, eh sige, idulog nyo ito sa I C C na meron ng ginagawang paninig dito. Pero hanggat uh, ngayon may investigation and eventually siguro may kikilos dito, gagawa ng pag, uh, pag-aaral, pag-imbestiga ang D O J, hindi na kailangan ng I C C. Tama ba yun?
Well, kung maipapakita ng Administrasyong Marcos na talagang siseryosohin nila ito at magsasampa ng kaso dun sa mga mastermind, kumbaga, no? Yung mga matataas ng opisyal, eh, hindi matatanggal ang paningin ng I C C na talagang unwilling and unable ang gobyerno ng Pilipinas na i-prosecute and to seek justice for these uh, victims ng E J K.
Mm. Mm-hmm.
So kinakailangan talaga dadamihan, lalaliman, mas mabilis at tutumbukin na yung mga nag-utos, yung mga mastermind. Kasi kung titignan natin, sa libo-libong mga complaints ng extrajudicial killing, aba konti lang yung naimbestigahan at karamihan naging cold cases pa.
Mm-hmm.
Diba? Yung mga binabandera na gumagana ng ating justice system kasi yung mga pumatay kay Kian, nakulong naman, yung mga ibang, pero sobrang kakaunti. Eh, marami yung mga biktima eh. So, kung ikukumpara mo yan, eh, ang tingin ng international community, ng ating International Criminal uh, Court of Justice, eh, yung uh, International Criminal Court, eh, unwilling and unable nga. So, kinakailangan mabago yun. So, kailangan merong uh, significant change dun sa pagpo-prosecute.
Mm-hmm. All right. Um, baka lang kasi makalimutan ko, Attorney Cayosa, anong, anong tingin ninyo sa pagtanggap ng ganitong statement mula kay Garma? Kasi nagkakaroon ng, ano, eh, ng debate. Uh, may tinawagan siya di umano at uh, merong isang uh, programa na gustong i-adapt tulad ng ginagawa sa allegedly sa Davao at gustong gawin sa buong bansa. Pero yung first-hand information, personal knowledge, kung talaga merong uh, anomalya sa isang uh, proye- sa isang programa uh, tulad nitong uh, kampanya against illegal drugs, ay hindi naman niya nabanggit sa uh, sa kanyang statement o affidavit sa Quad Committee. Paano ho ba sa tingin ninyo bilang abogado pwedeng tanggapin ang sta- at itong pahayag nito ni Royina Garma, attorney?
Well, dun sa Kamara, sa Kongreso, kasi investigation in aid of legislation naman ito eh.
In aid of legislation. Opo.
Hindi ko <laughs> naman ito criminal court.
Mm-mm.
So kung nasa kanila, kung maniniwala sila sa sinasabi nila o kaya ta- tatanggapin nila at i-assess nila. Kasi uh, may mga abogado din naman yung mga congressman, yung kanilang mga committee, di ba?
Congressman, no? Mm-hmm.
So titignan nila kung uh, it will stand the test of uh, credibility or uh, human nature at of course yung legalidad ng mga ebidensya.
Eh, isang, isang paraan lang para masubok yan. Yan ay idaan sa cross-examination. So magandang habang uh, ito'y andyan dyan, eh, agad na idulog o talakayin na sa korte, attorney.
Tama ho yan. At yung sinabi <laughs> naman niya, hindi ho naman ibig sabihin dahil uh, live na naki- nakita natin, binabasa niya ang kanyang affidavit, meron naman talagang sinumpaang salaysay. Eh, yan, okay dun sa purposes ng uh, Quadcom. Pero pagdating sa korte, a due process requires that he should, she should be submit, uh, subjected, any witness uh, should be subjected to cross-examination by the accused. That's a requirement of due process. So kinakailangan pa rin, hindi ho automatic na dahil narinig natin siya, may affidavit, yun na yun. Kinakailangan willing siyang magpa-cross-examine. At kinakailangan i-relate nila yung kanyang mga sinasabi dun sa mga specific cases of murder o homicide ba yan? At dun sa specific circumstances. O kaya, ganun din ho sa I C C.
Mm.
Kasi korte yan eh. So kinakailangan din hong magte-testify siya doon and subjected to cross-examination ng mga respondents o mga akusado.
Mm-hmm. Okay. Eh, well, at least uh, nanggaling na ho sa inyo. Uh, maganda siguro ang ating mga korte muna tumalakay nito at kung hindi, eh, pwede siguro ang I C C na ho yan. Pero sabi nyo nga, meron ho kasi tayong paninindigan sa ating relationship sa International Criminal Court sa mga panahong ito, Attorney Cayosa.
Opo, at uh, maganda nga, sana, mas, kasi nakakahiya <laughs> kasi yung sitwasyon na ang tingin ng I C C o ng international community, eh talagang unwilling or unable ang ating republika na tutugisin talaga yung mga responsible for E J K. Eh, eh ngayon, na meron ng mga leads na ganyan uh, na lumabas sa Kongreso, eh tama lang na pursigihin ng P N P yung pag-iimbestiga ng D O J at magsampa sila ng kaso sa ating local courts.
Mm. Mm.
Kasi meron naman. So, uh, ipakita ngayon ng gobyerno na seryoso at willing silang magbigay ng hustisya dun sa mga biktima ng E J K.
Attorney Cayosa, muli, maraming salamat sa inyong pagpapa-unlock sa panayam na ito at good morning po sa inyo, Attorney, sa ulitin po.
Good morning. Maraming salamat po sa lahat.
Alright, ating pong uh, constitutional law expert nakausap si Attorney Domingo Cayosa, mga kapuso, at dati rin pong
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.